Ang init, tapos na-delay pa ng five minutes, grabe.
Oo nga. Kanina ka pa?
Nakabakasyon kasi yung mga bata kaya
Nakabakasyon? Ah, oo nga, bakasyon naman.
sa Pilipinas.
Ah, nandun na sila?
Oo.
Kasama ng mama nila?
Oo. Kaya kami lang doon.
Wow.
Pasyal-pasyal.
Kaya ikaw ang mag-ano.
Ah. Uh, saluta, saluta.
Oh.
Saluta.
Ciao, ciao. Hindi naman yan nangagat.
Hello. Hindi, hindi pa naman, wala pa naman siya kinagat.
Hindi kasi, ano.
Hindi, hindi pa naman siya nangagat. Pero si Noli eh, ano siya eh, kontra siya kay Noli eh.
Bakit kaya? Sino, sinuli, ay ano na sinuli?
Takot siya. Ha?
Mahilig na yan sa aso.
Eh, pero takot siya. Hindi ko alam. Isang araw eh, pero matagal na. Pero ano, eh,
Bakit? Kailan nakita Noli doon sa park?
tagal na ah. Siguro months ago, months, months, months na.
Hi guys, ito magandang aso. Anong pangalan ko? Nakalimutan ko. Ang ganda.
Ergo, galing ng Ergo ito.
Ah, oo nga pala. Kaya pala Ergo. Lalaki na. Ang init, sobra.
Sobrang nga.
Si, si Coach Palmalin.
Kaya ito pinapaypayan ko, eh, ayaw naman uminom.
Ayaw uminom?
Doon sa pintana, ayaw uminom.
Ah,
Nasanay kasi sa ano. Hindi alam, hindi marunong uminom sa ano.
ang bait niya, no? Pero malakas tumahol yan. Kung sa bahay niyo, di ba?
Ay, oo. Pag uh, may kumatok pa lang, may nagbase.
Mabait siya o dito.
Takot na. Um,
Mabait siya.
Siyempre, hindi niya teritoryo. Pag nasa loob ng bahay yan, may bahay niya.
Saluta ka muna, oh. Shout out.
Yan. Shout out sa Fast Forward T V. <laughs> Sobrang init.
Oo nga, ano ba yung ano mo? Ano ba yung ano mo?
Fast Forward T V.
Yung ano channel mo?
Channel ko. Pero yung sa page ko, wala. Hindi ko na naasikaso.
Hindi ka na nag-page?
Hindi na. Hindi na.
Pa-support guys sa Fast Forward T V sa channel ni Coach Fast Forward T V.
Fast Forward T V po. Yan.
Ayan. Bait-bait ni Ergo.
Diba? Diba?
Bait-bait. Bait-bait. Anong kinakain ni Ergo?
Check food.
Kasi ano siya?
<laughs> Hindi yan kumakain ng ano.
Mabait siya. Maganda siya tingnan ba? No?
Pogi, syempre, nagmana.
Po, pogi ba?
Yan. Syempre, mana.
Hmm, nakabakasyon pala, mga kuya. Ilan taon na ba ito?
Dalawa.
Oh, kuya na nga niya yung mga kuya.
Oo, oh, kuya na.
Bakasyon ang mga kuya. Kaya, thank you for watching, guys.
Ang init. Wala tayong kamay pa.
Bye-bye.